Ay, hindi kita. Hindi kita ho yung bundok. Ayan, ayun po, ang ganda po ng bundok po. Ganda po yung bundok ng Dolores. Ganda.
Dito.
Ito guys, oh, ito po yung mga bahay na ano, mga ginagawang subdivision. Ito po, Sariaya po ito. Sariaya na ba ito o Lucena? Ang ganda niya. Oh. Ang ganda po ng bundok na yun. Mm. Mga kasama ko po, ayan. Mm. Ito po, ayan. Ayan po, ito po yung ano. Kami po'y pauwi na naman ng Lopez. Ito po ay their version ng Sariaya. Ayan po, their version ng Sariaya.
Hindi may pambibingka tayo.
Ito, bibingka si Sir.